Good afternoon, guys. Tanghaling tapat dito ngayon sa Milan and nagugutom ako, so tara, bili tayo ng ating lunch dito sa supermarket na to. Sa supermarket na ito na tinatawag namin Esselunga. So tara, samahan niyo ko and tignan natin kung anong mabibili natin for lunch. So ito, ang daming mga prutas, mga salad, pang salad. Ewan ko, later baka babalik po tayo para sa ating dinner. Para sa aking dinner. Yan. Mamimili ako mamaya pagkatapos ng aking work. So still maraming mga naka-offer, oferta. Yan. Wow, ang gaganda naman. So, dito tayo. Ang sarap mamili, kaso nga lang, awang kwarta. No, no, it's not awan ti kwarta. It's sakto lang sa budget. Ganon. Buti pa itong mga may edad, mayayaman. May mga discount sila. Nagdi-discount sila. Kaso nga lang, parang same price lang din naman. Parang tinatatakan lang yata ng discount para makitang nagsibabaan sila ng mga price. So, dito tayo. Ganun pa din naman. Sarap. Nagutom tuloy ako. So, tara dun sa, dito tayo sa mga food na nai-oven. Yan. May mga bago. So, anong uulamin natin ngayon? Parang gusto ko yung ano, yung nai-oven na patatas. Masarap sila mag-oven ng patatas. Then yung meatballs. Di ko alam kung meatballs ba. Wala silang ano, wala silang ribs. Ayoko ng manok.
Nagiging lumalabas na ang aking mga allergies. Pero kapag walang ribs, no choice tayo. I'll go for meatballs or wala tayong magagawa, chicken. So, this is meatballs. Pero parang hindi naman siya mainit. I want the mainit one. Oh my God. Ano ba talaga? Ano ba talaga, kuya? Oo. Ano yun? Polo? Polo? Ano to? Ano naman to? Parang bet ko to. Let me see. What is this? Okay, parang bet ko to. So, this is my lunch, guys. So, eto na. Let's try new one. So, ganyan talaga. Wag lang exotic. <laughs> Excuse me. So, tara, bayaran na natin. Yan. Ganito po ang buhay OFW. So, sa pangmabilisan, bumibili na lang tayo ng mga ready to eat food. Kasi kapag sa bahay pa, madami kayo sa bahay, maraming magluluto, tapos yung time mo pa, syempre, dadaan mo pa sa paliligo, mag-ano, kaya ganito na po ang aking ginagawa. So, nandito na tayo. So, eto na.
4,75.
Babayad na tayo. So, eto na. Tara na. At kumain ng ating lunch. So, ito lang, guys. Thank you for watching and see you again on my next video. Ushita. Bye.